Wow. Hello guys, pagmamasdan niyo po siya. Wala po siyang kamay, magpe-painting pero ang galing niya guys. O, diba? Wow. Dito po yan sa isang street sa Baguio guys, Session Road. Kung makikita niyo po siya. Wala siyang kamay guys, pero ang galing niya mag-video. Gagaling niya mag-painting. Thank you guys and please subscribe to my channel. Please watch Kuya Jay Travel. Panoorin niyo lang po yung YouTube channel ko guys. Habang po siya ay nagpipinting, ang galing. Makikita mo wala siyang diretsong kamay pero ang galing niya mag-painting guys. Guys, thank you for watching. Please subscribe to my channel. Thank you.